Ito ang aking ulam. Oh. Bangos na may malunggay. Yan. Yan. Maraming pang ano, tangkay. <laughs> Ang hirap. Gutom na gutom na ako eh. Kaya hindi ko talaga siya na nalinis ng maayos. Eh, okay lang yan. Diba? Tapos bahaw itong kanin ko. Nagluluto pa ako ng kanin. So, anyway, malapit na yung maluto. <laughs> Kain tayo, guys. Sarap ng ulam ko. Mm. <laughs> Sarap. Mm. Napaka masustansya nito. Imagine nyo naman, oh, malunggay. Mm. Bangos. Maliit lang ito na bangos, isang pirasong bangos. Pero, ginawang budget, ano, binudget nung nag, nag-cut. Ewan ko ilang piraso to. <laughs> Kasi nag, nakat siya ng maliliit eh. Okay lang, di ba? Ang sarap, guys. Ito talaga yung sakto niyan nito eh. Yung sinabawang bangos ay ang malunggay. Ingat lang dahil maliliit ang kanyang tinik. Mm, ang sarap. Sarap, guys. Napaka masustansya. Napakasimple lang pagkaluto ko nito. Sibuyas, kamatis, luya, at saka lemongrass. Yan ang nilagay ko. Tapos asin. Tapos ito na. Yung bangus at saka malunggay. Mm, sarap. Napaka-fresh ng ano, ng kamatis. Thank you, Lord. Ang tamis pa ng ano. Ang ito bangus. Ayan, oh, maliliit yung kanyang tinik kaya maingat. Mag-ingat po. Ilang beses na akong natinik nito. <laughs> Ang hirap pa naman itong tanggalin. Kasi mahirap mag ano dito eh, ng boneless. Sa Pinas mostly ang binibili kong bangos, boneless. Pero dito walang boneless. Yung buong bangos talaga. Tapos ipuputol mo na lang. Mm. The best. Busog na naman tayo ngayon.
Yung malunggay ay tira ko kahapon. Di madami kasi. Kaya sinawa, sabi ko, magsabaw ako ng isda. Kaya ito, ayun. Meron pang, pang umagahan, pang, pang tanghalian. Sabi ah. Ganun tayo ka-budget. Liliit ng mga tinik niya, guys. Kaya, pag nagluto kayo nito, tapos magpakain kayo ng bata, ingat. Tinik to. See? Mm. <clears throat> The best.